Pasok tayo dito sa ano sa palengke ng Catanauan. Tingin tayo ng mabibili dito, guys. Oh, itlog. Mga frozen. Frozen itlog. So dito tayo ngayon sa Catanauan. Magkano diyan sa ano sa Giant?
320 po ang isang kilo.
Ay, 320.
Hindi ba 300 eh?
Ayaw nga eh.
Ha? 300 na lang. So giant squid to. Marami ito sa Bicol.
Nakakatuwa ano.
Malapit na kasi ito sa Bicol. Ano ba tawag dito? Tayabas Bay, ano? Malapit na sa Bicol.
Tayabas Bay ba gang Ragay?
Ragay na ba to? Te, Ragay.
Catanauan po ito.
Hindi yung kuwan, dagat.
Ay, hindi po. Marinduque po ang nakakasakop.
Marinduque ba to? So ayan oh, wala, nakatakbo na yung kaputol nung kuwan oh.
Marinduque po ang ano.
O yan, giant squid.
Nakatakbo na yung ano.
Oh, nakatakbo na yung kalahati.
Uy, ang laki.
Tawad na yung taba.
Aba, ayoko noon. Laman lang ang gusto ko.
Tawad na nga kako yung taba.
Ay, isang kilo lang ano.
Oo.
Oh, magkano yun? 400. Oh.
400 ang papatakan niya.
Oo, 400 ano?
Magkano ba?
405.
390.
Ah, 393 pala.
Kaya kayo na po yan.
Kukuhanin na ba yan? Sige, para hindi ka na magtabas.
Oh, ay, agayat-gayatin ko na rin po yan.
Ba't sinama pa yung ano?
Oo.
Kala ko libre na yung ano ate, yung nasa gitna.
Dami kong tayo.
Kala ko libre na yun.
Gabi.
Hindi yun. May laman sa gitna.
May laman din po sa gitna ito.
Kaya nga, kasama sa timbang.
Hmm.
Ate, ang ano ay ganun-ganon na yung ring, ring, ring.
Tayo na lang kaya ang magano.
Tayo na lang.
Oo.
Ay, gayon. Ah, sige. Lagay mo lang sa plastic. Kami na magagayat.
Ma'am, net bag lang po. Baka walang plastic.
Ay, net bag pala. Sorry.
So naiwan yung ano, yung kanyang ulo. Ayan oh. Ulo ng giant.
Saan ang isda mo?
Nari hawak ko. Masarap po yan, malambot yan.
Malambot ito.
Malambot talaga yan, giant squid. Anong tawag sa inyo yan, te?
Ano po? Kiway ang tawag dito.
KY. O, KY nga yan.
Teka ha. 390, ano?
Opo.
Yan po yung giant squid na tawag dito. Kahit sa Bicol, KY. Malambot po siya. Hindi kagaya ng mga tunay na pusit na ano, na medyo makunat.
Sana akong ano, nandun sa bag.
Salamat eh ha.
Salamat, sir.
Thank you. Kaway-kaway naman diyan. Oh, may tawad pang yelo si ate. Oh, talaga namang napakagandang bumili dito kay ate. Yung mga pupunta rito sa Catanauan yan, oh. Si ate. Anong pangalan mo, ate?
Ate Jennifer.
Oh, si Jennifer, oh. Thank you. Ayoko ng gulyasan ate. Matigas eh.
Masarap talaga yun.
Magkano ang kilo niyan, boss? Ha?
Sarap din ito.
Ano yan?
Kanuping.
Kanuping.
Ayoko ng kanuping.
Ilan po, ma'am, ito?
Ay, sira.
Hulis, ate, huli saan?
Ate, sira. Ayoko niyan sira.
Huli saan?
Sira ba?
Hindi po.
Hindi.
Ay, plastic pala yan.
Huli saan?
Kaskas po, sa biwas po.
Tira <laughs> Oo.
Ah. Hindi sa putok sa kwan.
Hindi po.
<laughs> Hindi, kaskas yan.
Wala sa putok? Hindi, bawal po hulihin po kami niyan.
Oo, hindi. <laughs>
Hindi po nagtitinda yung
Oo, kasi yan eh, ano, alam ang huli sa putok.
Napatuhan po ito. Ilang kilo, ma'am?
Yeah, alisin mo yung maliit. Lagay mo yung malaki.
So, 250 yung dalagang bukid.
Hindi, sige, lagay mo yung malaki.
Binibiro ko si ate, kako baka huli kung saan eh. Alam din niya eh. Kung yung bilog at, ito. Ah, kaskas lang din yan. Kaskas.
Kaskas din lang po yan.
<laughs> Ah, medyo mura din dito yung ano.
Ha?
Okay lang. Gusto mo ng giant?
Oo, kukuha ko isang kilo. Ano ko na. Papa-slice ko na.
Yan lang po, ma'am. Agad lang.
Ay, tama na yun. 2 kilo.
Okay na yung 2 kilo ate.
Ay, itong kalapato mo, magkano?
Ganon din po.
Magkano ba sa atin?
Bigay ko na lang po sa inyo 240.
Di ba 200? Ha?
225 po puhunan ko dito.
Ay, ate, alisin mo na nga.
Alinisan ko na po.
Ah, nililinisan ko na ba?
Asang.
Hasang lang. Kali yung ano, bituka.
Mga ano yan, magtutuluwag na.
Tutulo.
Wag na.
Ay, is may yelo. Saan makakabili yelo?
Oh.
Alagyan ko lang ng yelo.
Bili mo ako yelo, ha?
2 kilo yun, 500.
Oo.
Ganun kamurang isda ngayon talaga.
Mura na daw yun.
Ah, mura na yun dito.
200 na lang yan, te.
Pare na lang po ang 240, ma'am, at ano, parehas po ang pakyaw ko niyan.
Oh yan, 200 na lang daw.
Hindi nga.
Parehas po ang pakyaw ko ng presyo niyan.
Pinakamalaking,
Pares na 180 ang kuha mo.
ayan.
Hindi po.
Ayan na lang. Ay, Diyos ko, wala na tayong pang-krudo. Napabayad ng lahat sa isda.
So 1,000 na yun, oh. 4 na kilo.
750.
750.
Thousand bagang isang kilo lang yung ano.
Ah, 1 kilo lang pala yung kuhan.
Yan.
Yun.
Bibili tayo ng tuyo.
Ay. Bibili pa tayo ng bigas. Wala tayo pambili ng bigas.
Isda na lang kakainin natin.
Saan po, ate? 12 sa ay,
Yung tilapia nyo, te, magkano? Batangas.
160 lang po.
160.
Sa atin magkano yan?
Ganun din. Pero walang Batangas sa atin. Pero mas masarap yung Batangas.
Masarap po yan. Kanina mataasan na guna ko.
Layo-layo dito ng Batangas ay sa atin mas malapit ay walang Batangas.
Oo, ay kita mo na yung hilatsa ng ano ng oo, ng tilapia.
I know, I know.
Hindi ako mapaglalakuan diyan. Salamat eh ha. Okay. Kaway naman diyan. Thank you. Alimang. Magkano ang katang?
350, sir.
350. Hindi kami kumakain yan eh.
Tingnan mo ang kalahati kung gaano karami.
Oo.
Sobrang dami.
Changgi ka changgi lang nung nakarana.
Burubuto. Burubuto rin ba tawag dito?
Hindi. May tawag.
Ha?
Kurinding. Kurinding.
Kurinding.
Parang sa amin ganun.
Puro buto din ang tawag.
Oh, burubuto rin tawag diyan.
Kaya saan? Bili na.
Sa Manila, yan ay tulingan.
Okay na ba ito? Tama na ba yung kalahati?
Tuloy. Okay.
Ha?
Tama na yan.
Sir, galunggong po.
Oo. Oo, tama. Dito. Sama mo na dito sa pusit.
Galunggong po.
Oh, yan. Puro tuyo dito.
Sinasangag. Ayun yung ganyan.
Ako kasi lahat ng pag pumunta ng palengke, iniikot ko muna yung mga paninda bago ako bumili.
Ay, sir, hanap niyo po.
Babae.
Babae, sapsapa. Sa'yo, sir?
Ano pa po naniningin?
Sapa? Bye-bye. Dili sa puti, dili sa itim.
Naniningin muna po. Kasama ko talagang hindi rin maluluko sa mga bilihan ng mga ano eh. Pagdating sa isda eh. Yan, yung maliliit na ano.
Yung kuwan, yung Gandara.
Gindara.
As ano yan, yung isa pa may tawag pa. Sobrang alat niyan, ganyan.
Ningning.
Ningning.
Gindara yung tawag totoy. Pero sa Tagalog, ang tawag nila ningning. Yan.
Na dilis.
Ito yung maliliit na gano'n. No? Pero ano.
Sige, pabili nga ako nito.
Sigurado ka hindi maalat.
Magkano guhit nito?
Pag maalat, babalik ko. Lulutuin ko agad pagdating sa bahay. Dami mong ano ha, pwesta, totoy ha.
Ay, itong kuwan, itong dilis mo.
Boneless na dilis.
Boneless. Wakang.
Magkano sa ano sa tuwakang? Kuya?
1-3, ma'am.
Oh, din sa mga gusto namang manigarilyo yan, tabako.